Niduaw mi sa menteryo ni Papa, ni Mama ug ni Insi. Perting inita alas nuwebe ga buntag man siguro ron.
Oh, nine.
Kapin.
<laughs> Ano yung oras na sa cellphone?
So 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 sige sige uwan, init uwan, baha. O mo na ni ni itsura sa menteryo. Oh, labong kaayo. Pero dili na lugar ni kini ba? Sa lain man na. Diri dapita oh. So before mi mo dagkot, mangibot sa. So tabangi mig ibot. Muni kang papa, kang mama, kang Insi. Ang tapad ni Insi labong kaayo. Kini ba wala tagda ni sa wa tagda diri ang diri sagbot ni, pero dito sa syudad apil ni sa flower arrangement. Basta kini oh. Kini apil ni sa flower arrangement. Labi nang man kini mga puti-puti oh, kini oh. Apil na. Oh na, daghan kayo oh, apil na. Oh, diri sagbot ra pang imto na mo ni karon kay oh, nanglabong na. Pero diri gi pangibot lang mo, so magsugod na kog ibot oh, nanay ibot si dong ana na to ibutang dinha dong.
Dara na giwa ka, dama ko permi siga.
Ah, mohapit ka diri panagsa dong.
<laughs> Oh, di di mo pa dagkot gyud taga tapok.
Hmm.
Among classmate permi tapukan kay atbang naman sa cementeryo, balay.
Ah, maani pud mo.
Di ako ra.
Ah. Ah, malaya pa man niya imo ning sunogon. Di man ni nato masunog ron kay
Hindi ta pataka yung siga yan di.
dilaab niya ni na kita noy. Kita ilubong ani sunod ug kuan.
Pakan dati ang tunog ng
Daghan ang sagbot diri nga oh. Kana oh, apil na sa flower arrangement kanang mamaligya, kanang mamaligya diri wa kay baw. Pero sa syudad dako ka nag makwarta. Diri oh na ah, wa gyud sila kabalo ani. Hmm, kini oh, diri gipang imton lang namo oh, kini oh. Hmm. Ito sa mangibot sa ami kay humok pa man kay gikan nagbaha gabi eh.
Usod kay go.
Di man pwede magdatag sundang. Kay dakto dakpo niya tas kamo kamo kuan. Pero gahi pang uban dong.
Okay, ni dry nang yun. Three, five. Eight,
Buto ta kadiyot. Kaya lugar niyo pa naglabong naman ni maayo. Kadi ko kabiras uban dong, gahi kayo.
Ha, apa na sih?
Gahi mang uban, sukol man ning ubang sagbot. Daghana ni dong, muli mo ko diri butang dong.
Ay, butang lang tutunga na ako lang butang tunga. Mami.
Ha?
Oo. Kaya lang.
O di na ba? O di na.
Alam to suggest ni Juan Pulis.
Kini oh.
Para magsiga impil dama imong buhi.
Oh. Pa apil ni sa flower arrangement o kini oh. Diri sagbot namo niya oh. Hmm. Sagbot oh, sagbot. Hmm, sakit ma akong hawak dong uy, di jud ko mada.
Walang <laughs> Masugod-sugod na siga-siga. Ang dila.
Unya ata mosugod og siga kay dili man masigaan kay insi kay kuan man. Kana bang oh, labong kay kang insi oh. Ngano ni Marsiko. Apil ang Masir- Marsiko. Agay, agay. Musukol man ko bang sagbot. So gibalihin namo diri kay daan to basig. Hinon wala may na may kanding diri ah. So namatay na siguro ang kanding kay wala man oh.
Murag ikuha kay kung init kayo.
Daghan jud kaayo ay. Oh, katong flower arrangement oh kini oh, da mahal kay ni. So
Hey guys, welcome to our vlog. My name pala is Wesley.
<laughs>
I am from Tamontay.
So di I miss <laughs> my name is Wesley. Mo ni akong assistant ron.
Assistant half bodyguard.
Half bodyguard. Igutasan ko sa perting dagana ang dili kay maibot ang sagbot kini oh. So padayon sa mi og pangibot kay para mahumanta.
Dagkot ko kay di niya naman gapon taas kay.
So um, mo na ni dang dangat nako oh. Basta ani kas kasagbutan. Di na ba dapit ba?
Di naman gapon dagkot.
Aw.
Hmm, kan. Ako na mo na clearan food.
Kung daw nalipong ko sa kainit ug kanang saban nagtuwad-tuwad. Di tungod man guni sa kuan sige uwan ba. Nangibot ani no pila ka adlaw moturob tubo na po na sila. So muragkot na lang ta balikan na ning Wesley diri hapon.
Kung may time, di magsaad.
Ne. Oh, nita. Hapon ka tig-anhi dong.
Hindi, kung mag group group kan may sa F S amo financial research at bang naman kong classmate balay da mo tapok.
Mm.
Nano kay tapok mi da kay payag-payag man tong yung balay, bugnaw.
Mm. Nya mahapon mo ani ka diri.
Kung nay dili naman ba sa klase kay tungod gabi ba mong klase.
Oh.
Oh, kay mag group group tap tapok.
Si Papa, si Mama,
Di ta magsaad.
si Insi.
Actions.
Speaks louder, saba.
Than words diya.
Than words speaks louder. So, si Fidelis ugma ihatod sa huling hantungan adto sa Carmen. So, masigwa na ko'y time kay kini laging maas na ta. Di kadali-dali. So, oh. Pero kini angay gyud ni diri magdag sundang dong.
Guna.
Guna.
Pagaskat. Ay, ay, ay.
Nya ang resulta ani kay naglingkod na namuha na ko.
Yasto naman. Samot ako. <laughs> Mga, mga kutis ki.
Lagi mga kotes nga kuan porselana, buyag-buyag.
<laughs> Madallar. Di mga dollar skin. Batad kayo.
Mga kuan
Pobre pa dollar skin. Yun.
skin skin kuan. Uy, Ginoo ko Marsiko. Di gyud mo. Kay agay. Amo na Marsiko, Marsiko.
Shout out kay Lola Ajin diya.
Oh, <laughs> set out ko no. So magpadayon sa ami kay malangan ta aning dapita.
Mm, tulo-tulo sila tanan niyo.
O tulo-tulo sila. So magdagkot nami og kandila. Ang buwak do ana babaw dili nakakwaon dong.
Baka no dili man. <laughs> Wala na pagkuwaon.
Ang ang,
<laughs> May pamamahal.
ah, ang kini nga buwak dong nindot pagkarins kato mura ra magkuan dong uy. Kini dinalian.
Ano?
Atong piduha.
Ano? Oh, dalian to kay.
Oh. Duha ra gud ka buwak niya ang kining usa murag upat ka buok.
Mm.
So siya lang akong madagkoton kung mamang nalipong ko.
Aw kay murag ilahar man ni tanom ng balay.
Ang kanang green kuan man kalipay man na.
Mm.
Pero kuan pa sila oh kini daghan man kay niyo. Di ang ang pagumangko ni Daisy tuwa sa unsa na nga kuan lugar uy.
Ito sa tagrampa kay si grandpa man una.
Spain man siguro sa nadapit na iya ha. Nakita siya nga na hala na day diri daghan diri palit, paliton siya. Magpalit kag dry nga ingana dong nya imong eh, flower arrangement dong mahal kaayo. Mo yang negosyo. Kano niya ana si giunas papa. Um.
Gamay una.
Ay
Di naman daw, di naman the ladies first daw.
na.
Perminti naman ladies.
Giuna mas papa. Wala man na iris ni kang papa. Oh, ingana gyud nagsiya kulay.
Kaya man siya murag gi-laser. Nice kayo.
Oh, giliser man na ang kanang duha.
Gipilit na.
Picture na siya insiya na kuha na ni lubad na. Si mama ni disappear na.
Gipit. Wa nagnaw.
Oh, tagtulo-tulo na sila kay kuan.
I love you man daw.
I love you todo-todo. Mm. So sunod si mama. Salamat dong ha, ikaw na yung nagkuan. Nalipong mo kung kalit ka na bang
Init jud karon gud.
magtuwad-tuwad og bira niya kalit og tindog. Ina ka mama.
Ito sa gihangin. Tumba noon.
No. Dili pud pwede ibutang dapit sa sagbot kay mo kasabaan ta ani nganong ning nasunog. May swerte na kang insi din na kay ga one fourth ra, one eight ra nang iya ha. Lagi daghan sagbot oh. Nilabong na tungod sa sigig uwan diri. Mingaw sa mga bernis ron.
Paong gitu ko lang.
Ug ipaubos lang din na dong.
Yan na sila.
Oh, slant lang.
Hangin.
Samo to kang insi. Hangin man gud, di man po na pwede na to ikuan sa yuta akuan kay ang sagbot. Mulanay. Aw ka na masunog. Nga tumba ni kang papa. Isandig na lang na uy. Nga naunsa. Mapay baratohon ning kasunis na gisi pa. <laughs> Nagisi Marsico. Kana kay Insi.
Ngimtan kong dog towel ba?
Paningot ka?
Oh.
Nako tissue dong.
Ito siya.
Oh, nagdakog tissue.
Oh. Ayo na. Kan magyud parang foreigner tag panit.
Mm, hibaw ka parinit tag panit.
<laughs> Dali nagpupaningot.
Agoy.
Tinuod bitaw tino kay kung panit ba dali kay sakit.
Hmm.
Kay allergy.
So wala gyud namo na tiwas gyud oh, kay perting inita alas nuwebe. Oh, hala apit na alas diyes na ni, alas diyes na ba? Nga ini kagabi ani hapon, gabi mubunok ang uwan. Mm. So nangadagkot na.
Ngayon ko tissue.
Hmm nya. Mm.
Maglandong sa ko.
Diri ba? Asa ka dapit? Sa picture sa mi kay di naman maklaro ang kuan oy. Basta naa mi sementeryo. <laughs> Klaro dong.
Hmm.
Mga tag kuan. Di maklaro sila mama papag si Insi. Basta nagpa-picture mi, mura ba na mong ipa. I-thumbnail na ko dong. Na, okay na. Pero di ka pa picture diri.
Ang kandila di gyud maasahan kay hangin man. Actually hangin dire. Oh. Mulakaw ta kanang tunga-tunga na ng kandila. Ay.
Bawng bawng.
Oh na oh. Wala gyud ni. Wala na kuan. So human na mo sementeryo, mulukat mig ticket human sa merkado kay pagka Domingo pohon, maayo ang panahon, mobiyahe na pud ko paingon sa Cebu. So sus, sayang nga bitaw ani oh. Kung pwede pa magdala ko.
Tiles tiles oh.
Kana oh. Mm.